Magandang araw po sa inyong lahat. Sa ating maikling pagninilay ngayon, pag-uusapan natin ang isang napakahalagang katotohanan. Ang pamilya ang unang paaralan ng pag-ibig. Ang pamilya ay hindi lamang isang grupo ng tao na magkakasama sa iisang bubong. Ito ang unang lugar kung saan tayo natutong magmahal, umunawa, at magpatawad. Bago pa natin nakilala ang mundo, bago tayo nakatagpo ng mga kaibigan, at bago natin nalaman ang hirap at saya ng buhay, sa pamilya natin unang naranasan ang tunay na pag-ibig. Naalala mo ba nung bata ka pa? Yung simpleng yakap ni nanay kapag ikaw ay umiiyak. O yung pagod na pagod na si tatay pero uuwi pa rin ng may ngiti para lang makita kang masaya. Hindi natin agad naintindihan noon, pero sa simpleng mga kilos na iyon, tinuturuan na tayong magmahal. Sa pamilya rin natin unang natutunan ang sakripisyo. Marami sa ating mga magulang ang nagsakripisyo ng kanilang kaginhawahan para maitaguyod ang ating kinabukasan. Ang mga kapatid natin, kahit minsan makulit o mainitan ang ulo, natutunan nating unawain, kasi pamilya sila. At ang pinakamagandang aral, pagmamahal na hindi nakabase sa kondisyon. Hindi dahil mabait ka lang mamahalin. Hindi dahil may naabot ka lang, tsaka ka lang mapapansin. Sa tunay na pamilya, mamahalin ka kahit anong mangyari, dahil mahal ka hindi lang dahil sa ginagawa mo, kundi dahil sa kung sino ka. Ganito rin ang pag-ibig ng Diyos sa atin. Kaya nga ang disenyo ng pamilya ay hindi aksidente. Ito ay paalala ng Diyos. Anak, dito mo unang matututunan kung gaano kita kamahal. Kaya kung may pamilya ka ngayon, kahit hindi perpekto, yakapin mo sila. Pasalamatan mo sila, at higit sa lahat, ipakita mo ang pagmamahal. Dahil ang bawat araw ay pagkakataon upang ituro at iparanas ang wagas na pag-ibig. Ang pamilya ang unang paaralan ng pag-ibig. At sa paaralang ito, sana tayo rin ay maging mabubuting guro at estudyante ng pagmamahalan. Manalangin tayo, aming Diyos na mapagmahal. Maraming salamat po sa regalo ng aming pamilya. Salamat sa unang halakhak, unang aral, at unang yakap ng pag-ibig na aming naranasan sa aming tahanan. Punuin niyo po ang aming puso ng pasensya, pangunawa, at pagpapatawad. Ituro niyo po sa amin na mahalin hindi lamang sa salita, kundi sa gawa. At naway maging tahanan namin ang tunay na paaralan ng iyong pag-ibig. Sa ngalan ni Jesus.